Welcome to Flip Cap! Tahimik, tahimik! Tahimik, tahimik! I would like to thank our sponsor, Mama Citas, and the venue, Waits Escort. Let me introduce to you the man on my right, Cocoy!
Sa lawak ng sinulat ko, kulang ang pisara. Ang dating parang pinag-videoke mo si Sarah Geronimo. Pare.
And the man on my left, Eyes on Me!
Soulja Boy, tell 'em. Hey, I got this new dance for y'all called the Soulja Boy.
Toss coin.
Shit, fucker!
Koy.
Saktong ingay lang.
Heads or tails?
Heads.
Who goes first? Anthony! Please welcome Eyes on Me! Yeah! Tahimik, tahimik!
Tahimik, tahimik!
Isang minuto para kay Anthony! Go!
Go, ayan na.
Cocoy, yung forma mo para sa akin hindi okay. Tara mga pre, pa-picture tayo, nandito si Kokey.
Go, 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 go! Tahimik, tahimik!
Babanatan kita ng malaimpaktong salita. Papasok sa iyong puso ang kinakatutang. Tara.
Last 10 seconds!
You can beat me, Pacquiao tried twice. Yang mukha mo mukhang chow fried rice. Kumbaga lubak-lubak, parang kalsada sa probinsya. Tangina, ito ba yung anak ni Aling Junisha?
Time, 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 time! Oh, time, Mark! 1 minute for Cocoy! Palakpan mo na si Cocoy!
I'll pause mo na sa akin.
Go!
Hindi ko alam kung ano ibabarit ko dito maganda. Pero sa tingin ko lang, mukha mo aso. Saka ba, napulot ng tatay mo mga ngaso na huwag kang mag-inaso na ipagtrash ka siya sa aso niya! Putang ina, may kagat siya dyan sa braso niya.
Yeah.
Kung ako tatay mo, matagal na itan nilason. Kasi tol, kamukha niya yung taga-chupa ni Michael Jackson.
Last 10 seconds.
Hindi ko alam, 10 seconds na lang. Sige, si Pyro sa'yo na yan.
Oh, round 2, round 2, round 2. Round 2, round 2. Round 2. Okay, Anthony tayo. Palakpakan muna, tol.
Go, go, 1 minute.
Tahimik lang, ha. Go.
Sige, ikaw na matibay, ikaw na mahusay. Yung mga panahon ni Ramon Magsaysay, gago! Hindi ka gwapo, hindi ka henyo, kamukha mo yung sinaunang mga tao. Tangina pag titignan ka, tangina iwas ka ng iwas sa sabon. Tignan mo yung mukha mo, mukha kang taong tabon. Tangina, nursing lang at HRM ang makakaintindi dito. Tangina mukha kang decomposer, mukha kang bakterya, taas mo kilikili mo, putang ina, punong-puno ng salmonella.
Time, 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 time.
Bigat, bigot!
Okay, Kokoy, ulit tayo. Kay Kokoy! 1 minute for Kokoy! Tahimik lang!
Go! Tol, balita ko mahilig ka sa santol. Pero tanong mo yung ulo mo, puro bukol. Tol, Anthony Trinidad, aka EyesOnMe. Mukhang kilikili, amoy kilikili. Tayo na hindi siya nagbe-brace, sukat niya kasi panty.
Last 10 seconds.
Tangin na mukhang ilong ka. Kala ko upo yan, yung pala, kawayan yan. Putang ina yan. Gago.
Bye, Kokoy! Dorado, Dorado! What can you say about the battle?
Hindi, mahirap eh. Mahirap, mahirap magdesisyon. Kasi round 1, Kokoy, round 2, Kambal. OT ako.
Part 2, part 2.
Enchan!
The fight so close. <laughs> Anong matitindi sila, nagsisigawan para tayong nasa rally. Ano? Oti sir, oti.
What can you say about the battle?
Paolo from Black 8.
Yeah, come on!
The battle's tight. EyesOnMe kill it, but in the second round, Kokoy, I give him an OT.
OT, OT, OT. The last. Wences from the squatter house.
Iba banat ni na EyesOnMe, pero preparado sila. Kokoy medyo nag-choke, pero OT na lang to.
OT, OT. We go for the OT.
Mukha kang tite, mukha kang ilong, mukha kang tae. Siguro nung tinira ng nanay mo, lumabas ikaw tae. Kung iniisip nila, kung sinasabi mo sa akin dati na bakla ako, pero sige tol, mukha mo kaya-aya. Pero bakit mo naman? Pero bakit ka naman nagpatsupa sa nanay ni Kenneth Kaya?
Next round to!
Shut the fuck up!
Tuloy, tuloy, tuloy!
Let!
Respect the MC!
Luto! Luto!
Tuloy!
Para kang halaman. Halaman na hindi na tumubo kasi mukhang katutubo, kulto, multo. Pati na rin yung mga lalaki mo doon sa Baguio.
Last 10 seconds, Koy!
Kaya ka!
Game, game. Okay na, okay na! Woo! Kay Anthony naman tayo! Palakpakan muna kay Anthony papalakas loob! Woo! Kahit puro pa kato ang mukha. Ayun na, ano, Ron? Game.
Luto!
1 minute for Anthony, tahimik! Go!
Kokoy! Singit mo ang itim! Siguro membro ka dati ng Onga Tonga team. Tangina tong kalaban ko mo ang taga Mindoro. Ito ba yung anak ni Gibochi Doro kay Aling Junisia? Game. Yung huminga ka, nauso ang polusyon. Yung mitli ka, nauso ang diskriminasyon. Sa susunod na henerasyon, sabi ni Noy Noy, putang ina Kokoy, kailangan ipa-abortion kasi tangina pasikip sa ating populasyon.
Last 10 seconds!
Siguro ginawa mo nga abi ang tsupaan. Sabi ko nga sa'yo, wag gawing katangahan ang libangan.
Up, up! Dorados! First Vito! From the Alley 9!
Hindi, based on OT itself, syempre lamang si talaga yung si Kambal. Si ano kay Eyes on Me.
Eyes on Me. One vote for Eyes on Me. Next!
Ano? Si Coco, yan ang bastos ng bunga dinawi ng nanay ni Kenneth. Pero ano, boto.
Si Kenneth Naginit!
Tol, boto. Kay Kambal sa Kambal ka, tol.
Paulo from Black 8.
I give it to Eyes on Me.
Eyes on Me, Eyes on Me. And Wenset.
Eyes on Me.
Eyes on Me. And last but not the least, Jordan.
Kanya.
And the winner is from the man on my left, Anthony. Yakap,
Yakap, yakap! Yeah! Shut the fuck up!
Woo!